Isipin mo to. Kung ang kapalit ng pagod ay may magandang kinabukasan na naghihintay, wala kang karapatang mapagod o makaramdam ng lumbay. Basta para sa tagumpay.
Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Those, ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning.
Kapag may pangarap ka, itago mo sa puso mo at tahimik mong trabahuhin. Hindi lahat ay matutuwa sa tagumpay mo. May mga susubok humila sa'yo pababa. Pero huwag mong hayaang hadlangan ka nila. Ang oras mo ay mahalaga, kaya gamitin mo ito sa pagsulong, hindi sa pagpapaliwanag. Ang tunay na tagumpay ay hindi nangangailangan ng ingay, kundi ng aksyon. Makikita ng mundo ang resulta ng sipag at tiyaga mo, kahit hindi mo ito ipagsigawan. Kaya magpatuloy ka, matahimik ngunit matatag, dahil darating ang araw na ikaw mismo ang magiging inspirasyon.
Miss, saan po kayo bababa?
Barangay Babaero, Sitio Manloloko, Sinungaling Street, Change Shuta Village.
Ha? Eh kayo sir, saan po kayo bababa?
Barangay Maling Hinala, minahal mo ng tama, ikaw pa ang masama. Magkano po?
Bitter mahagit kumulang, di mabilang, parehas kayo nagkulang, walang kwentang pinagsamahan, 20 pesos na lang para sa taong nasaktan at iniwan.
Ang buhay ay parang isang pagsusulit. May mahihirap na tanong, may madaling sagot, at minsan, may mga tanong na wala kang kasagutan. Pero tulad ng anumang pagsusulit, hindi ito tungkol sa pagsuko, kundi sa pagsubok, pagkatuto, at pagpapatuloy. Ang mahalaga ay hindi mo ito iniiwan ng blangko. Lagi mong sinusubukan, dahil bawat sagot ay pagkakataong lumago at mas maging matibay. Sa bawat pagsubok, natututo kang maging mas matalino at mas matatag. At sa dulo ng pagsusulit, hindi lang mga sagot ang mahalaga, kundi ang tapang mong harapin ang bawat tanong ng buhay.